Magkalayong agwat, gagawin ng lahat, mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo, sana ay madama, magkabila man ang ating mundo. Kahit nasaan ka man, di ka papalitan. Nag-iisa ka lang, kahit na langit ka at lupa ko ang bituin, ay aking dadamhin. Pag naiisip ka, sabay tayong magniningning. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay iyong umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka.